Hey guys! Nandito na ako po si Beans. Hindi si Vince, Beans. Dahil ako ay ang kapatid ni Vince. Kuya ko siya. So, maglalaro ako ng Minecraft dahil nabalitaan ko na gumawa siya ng barko. So, nanakawan natin siya. Wait lang, nakabukas yung voice nitong ginagamit niyang panglaro, ang ano. Okay, so, yeah. Yeah. Okay. Ang tagal naman mag-loading. So, nanakawan natin mga gamit yun. So, i-post ko muna. Saglit, ha. Okay, so, nandito tayo sa... Oh, baby zombie, yeah. Bye. That was close. Me. Oo, oh, ganda naman nun. At nandito tayo sa kanyang boat. At pasensya na kayo kung maingay dahil busy ang aking pamilya.
Yung ano yun ba sa YouTube?
Okay, so what happened na? Oh, ano to?
Ano yan?
Ano to? Oh, ganda pala rito na. Wait, ano? Ah, pala.
Laruan po.
Okay. Saan kayo nakatago yan? Ito. Okay. Ano to? Oh. Wow! Ano yun? Ano yun kanina? Wow! Cool. Cool ng kanina, oh. Oh, wait. Ano to? Testing chamber ba ito yung nalala? Alam ko. Alam ko testing chamber ito. Sabi, wait. Uy, ba't may lumulutong dun? Ah, okay. Oh. Okay. Mamamatay na ako. Okay, so, di ko mahanap yun. At ano na naman to? Oh. Ay, oh, may isa pa tong barko. Wait, ano? Ah. Ito pala yung skin ko, guys. Skin. <laughs> Eh, okay. Paano kaya ang gagawin to? Haya! Haya! Ha? Ba't di ako makakit? Ay. Belo, muna ako. Katulad ng sabi ni Sonic. Okay, never mind. Oh, saan yun? Wait, ano to? Woo! Yes! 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 Uy! Yes! Woo! Ayun, ito na to. Mga alak. Oh. So, what? Oh, mga alak. Ano to? Oh. Slow resistance with poison. Wow, lambanog. Nice. May lambanog po tayo rito. Oh! Okay, never mind. Laglag ako doon.
Okay, ano ba to? Hook, wait. Silipin nga natin ito bago na tayo lumabas. Oh. Oh, na, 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 tan, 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 tan. Ah, man. Show it what you got, man. Oh. Oh, no, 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 tan, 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 tan. Okay. So, ito yung parang ginagawa, alam niyo yung nagbabatuan ng mga tao tuwing lasing. Parang ganaganito nila. Ay, ikaw, so, ba't tinulak mo ako kanina? Ay, sinag ko niya, nagsagian. Tsh. Oy, ba't inano mo ka? Hmm? Ah, batuhin kita nito ng bote na to eh. Ano sabi mo sa akin, ha? Hmm? Batuhin, Oh, no, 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 ah. Ah, ayun, no. Okay. Inom, tagay muna tayong lahat, guys. Inom muna ako ng alak. Aw! Ah! Ah! Lambanog! Ah, matay na ako. Ah. Lambanog! Lambanog. Ah, okay naman. Whew. Okay. Aha. Ano to? Oh, sarap. May crazy ginawa yung ano eh, no? Eh, no? Nilalagyan ng bubbles. Okay, so, takbo na po tayo. Baka mahanap pa. Never mind. So, ayun na po guys ang ating nakaw natin kay sa kuya ko. Bye muna. Visit my channel, Beans.